Ana na kog bisita diri oy. Diri naman lang mo lagi magtambay, bird. Dili man mi diri charity oy para magsige ra mo gulat og pagkaon. <laughs> Uy, ayaw kog duola na unsa ba ka? Imo man kong <clears throat> duolon. O anyway guys, kani pa diay ang among likod sa balay. O di ba kahugaw? Kani guys, kani nga saging. Ako ako na pud na siyang nahimuag content na likod anang saging. O di ba? Daghan na kay ko diri kanang nahimuan og content na suksok sok din na sa kalasangan. Tanawa ning akong mga visitor. Diri ra jud ni sila permente mag-ari. Morning, hapon, na mao na sila, diri na sila permente. So mao ni diay guys ang among kuan, ah, mga kulungan sa manok. Ayan, may baby manok kami. Ayan. Mao ni diri oh. Pero karon gamay na lang ang manok guys, wala na ni mga sulod tungod kay ah wala na. <laughs> Oh, wala pa ko naghatag og pagkaon nila. Kay maghatag na diay kog pagkaon na ning mga manok kay naa ra ba baby dinhi. Nakaluoy pud aning baby, nangita na sila foods. Ayan guys, oh, mao ni ang among kalikod-likuran sa balay. Oh. Mao pud ni ang akong ginawalisan guys. O di ba? Gikan didto, padulong didto. Nya, ito among kulungan sa iro. Ayan. So, unsay unsay ano nato karon atong atong buhaton, maghatag ko og pagkaon sa manok kay unsa nay oras karon. Udto na. O, mao ni ang mao ni gikan didto guys, sa padulong na na day didto, ganon. Ganon, yan. Tapos maghatag tag pagkaon sa manok tungod sa kainit, nangapudpud ng among mga among mga bulaklak guys. Dili na sila kaya sa tubig. Kay grabe man jud kainit no, as in jud. So lisod guys. Kay ang mga halaman nanga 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 kuan na, nangalarag na. So maghatag kog pagkaon sa manok kay luoy pud ang manok baya. Ay. Mm. Mga bibi na manok. Ano ba yan? So maghatag-hatag tag pagkaon sa manok ani kay udto na magutman ang manok, luoy pod.
Mo ni ang among among surrounding. May mga dagkong puno ng mangga. Ayan, mangga pud na siya. Mangga pud ni siya, mangga pud na na. Tapos mo lagi na kapag nag magbaylo ang iyang dahon, laglag, daghanay kaayo balison. Ganon. Oh. So, ang mga manok. O sige na guys, magpaalam na ako kay maghatag na kog manok, lisod kay ako ra may nagamit sa kamera, so dili ko dili ko makagunit, mahirapan ko guys. Thank you so much for watching.